So, ngayon is usap-usap tayong lahat.
Three days na, three days.
And ya pala, sa lahat ng mga tatay dyan, Happy Father's Day sa lahat. Yan. So, sana all may nag-greet. Yan. So, ito yung gamit natin.
Nag-live ka pala?
Ah, ito yung papadala na naman natin, no? So, baong libon na may bato mo sa la- ang laman. Ito naman yung baong isang mata isang bibig. Ito yung mga ibabahagi natin. And gilid ng baong libon. At saka ito din. Ang laman nito is panimulang dasal. Ay, available din po yung ilangisan natin. And of course po, sa gustong kumuha ng bato umo, available po at meron din pong bato umo na nakalagay po sa ten Elements Bracelet o di kaya sa Gumamela Silis Bracelet. And again, Luzon, Visayas, Mindanao, isang mapagpalang panahon po sa ating lahat. And open forum po tayo ngayon. Ah, dahil Father's Day, alam ko na linggo, yung iba nakapagsimba na. Ngayon nagre-relax yung iba, yung iba naman ay namasyal. Eh, yung mga nakaantabay, usap-usap po tayo. Ayan. Sa mapagpalang panahon. G, palihog ko akong tubig, G. Wilfredo Mangalindan, mapagpalang panahon po, sir. Yan, Wilfredo Mangalindan. And happy Father's Day sa iyo, bro. Ayan, si Wilfredo Mangalindan. Diba ito yung sa'yo, bro? Ang baong libon na ano, no? So, baong libon na may, may umo. Kalahating oras lang po tayo. So, ibigay alam ko lang, uh, marami naman pong may alam kung ano ang mga sangkap, ano ang laman ng bawat kargadang binabahagi natin. Pero i-review pa rin po natin kasi marami na naman pong nagtatanong kung ano yung mga sangkap, kung ano yung gamit na inilagay natin. So, yung buti yan, ang lupa, tubig, hangin, sa apoy, eh, huli natin. Unahin lang natin yung mga orasyon. Okay? So, pag sabihin natin mga kapatid, uh, baong libon at saka baong isang mata, isang bibig, ang kadalasan po inilagay natin ang orasyon ay ito po. Ganito po na orasyon. Okay? So, orasyon po ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, second eighteen, Haring Bakal at Kontrambos. Yan po ang orasyon na inilagay natin kadalasan dito. So, pwede din po, nakadepende din po sa uh, tumangkilik o tatangkilik ng gamit kung gusto din niya itong orasyon na kung saan hindi na kailangan mag-usal o kailangan magdasal pa ng tumangkilik. Pero ito'y kadalasan po natin inilagay dito sa gilid ng bao. So ito po ay uh, general precaution, habak uh, o sinturon o kahit tangan na kahit hindi mo na ito iusal pa, basta't ito'y suot mong lagi sa iyong katawan na hindi ka mapapano. So ito'y Santo Bito, Urano, Santo Lumo, Santa Abisag, Santo Udum, lahat po ng mga santo, no? Panawag pa rin po yan. Okay? So, ganyan po ang laman niya. So, ito naman po ay ano natin. So, pwede din po, mayroon pong nakakuha sa atin na ipinag-isa natin itong dalawa. So, orasyon ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, Sikatin, Sikan eighteen, Haring Bakal kontra Ambos, at ang kopya nito. Wala na po problema, madali po siyang tupiin at maliit pa rin at magkakasya rin dito. So, nakadepende po sa kumuha. So, meron ng, I think, tatlo na po nabahagian ko kasi unang gumamit ay ako. At kalaunan, marami na ding tumangkilik na ipinag-isa natin itong dalawang pad. Yan. So, sa gusto ring sumubok ng sa panimulang dasal, ay dito natin inilagay. So, yan po ay nakarow. At dito natin inilagay. At lagyan din natin pa rin ng mutya ng lupa, tubig, hangin at saka apoy. Okay? So, yan pala, nag-upload ako patungkol sa langisan, uh, paano siya gamitin, at kung ano yung maidulot nitong tulong sa atin. So, yan pong ano natin. So, hello po, pa Happy Father's Day sa lahat na sa tanan, amahan, sabi ni Jonah Goldie. Maraming salamat kapatid, and Happy Father's Day din sa asawa nyo. And sa lahat na nakaantabay dyan, mapagpalang panahon po sa inyo lahat. So, ibig sabihin po, may kapilian po sa gustong tumangkilik ng gamit. Pwede po nating ilagay ng orasyon, ang orasyon ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, second eighteen, Haring Bakal at kontra Ambos. Pwede din pong ito, yung hindi mo na kailangang mag-usal o magdasal para mas, uh, para gumana kasi ito kusang gumagana na. At uh, sa tutuusin naman, halos kaparehas lang yan sila, pero mas malakas ng bahagya ito kasi kumpleto ito. Uh, pinag-isa natin ang orasyon ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, second eighteen, Haring Bakal kontra Ambos. Ito naman ay mix, pero ito ay mas malakas at talagang uh, naging subok na din. So ito naman, naging subok na ito, pero kukunti pa lang ang nakatangkilik. Pero same lang po yan. Mainam na nito kay hindi mo na kailangang uh, magpanata o magdebosyon pa ng forty-nine days para lang gumana. Ito'y kusang gagana. Yan. So yan itong itsura ng ating ano. So kung tutuusin nyo, tingnan nyo po ang libon, ang bao, at saka yung ulo at saka puwit ng baong libon. Mapapansin nyo, parang walang pinag-iba. So no, kung marunong kang tumingin, ito po ang original. Yan. Ito yung puwit niya. Okay? So ito ang gilid. Yan. So matanong nyo, ano ba ang kaibahan ng kakayanan ng gilid at saka ulo at puwit ng baong libon? Wala pong kaibahan yan. Basta't galing po sa libon, basta't galing sa mutya ng bao, kaparehas lang ang kakayanan nito. Okay? Yan.
At ito naman yung maliit. So, ito ay pwede adjustin, pwedeng sa bata, pwedeng sa babae, sa lalaki, o sa matanda. Yan. Uh, hindi siya mabigat dalhin. And of course, gaya ng sinasabi ko, hindi po ako magiging antingero o maging manggagamot kung hindi ako dumaan dito sa panimulang dasal na ginamit natin. Kaya na sinabi ko, nagsimula ako sa dasal ng Psalms ninety-one at saka Psalms one forty-four hanggang sa natutunan ko ang panimulang dasal hanggang sa dumami na ang nalalaman natin. And of course, uh, balak ko naman po yung Sagrada Pamilya, ikopya ko yon, aralin ko yon kung ano maging epekto nito at saka yung uh, uh, banal na kasaysayan ng Santo Meridar o ni Inang, Inang Banal. So, isama natin yon. At sa gustong kumuha ay pwede po kayong mahabagian, mababahagian. So sa gusto rin na magkaroon ng libreta ng ano, libreta ng orasyon ng Diyos Ama, Agila, First eighteen, Second eighteen, Haring Bakal at Kontra Ambos. Magsusulat po ako next week. Uh, bawat bukang liwayway, magsusulat ako. At uh, handa na po ako magbahagi ng orasyon ng Diyos Ama, Agila, First eighteen, Second eighteen, Haring Bakal at Kontra Ambos. Ipag-isa ko yan sa isang libreta. Susulatin ko lang ng maliliit para magkasya lahat. Pero mababasa nyo pa rin. Hello, Father's Day. Pwede bang biyayaan nyo ako ng anumang gamit po para pang protection ko po? Yan, saldi ko. Uh, lahat po ng gamit, wala pong problema sa gusto nyong kunin. Uh, pero may nakadepende po sa gamit, may kaukulang presyo, may mahal, sabihin ko sa inyo, at meron din po namang uh, katamtaman lang ang presyo. Yan, magandang tanghali kapatid. Gusto ko lang malaman kung paano ang proseso sa pagdasal ng bato mo. Magdidibisyon po ba o anong araw ba talaga ang tamang pagdasal? Okay, James Martorillas, sa patungkol po sa bato mo, nakadepende pa rin po sa atin. Pero mas mainam po sa lahat po ha, hindi lang sa bato mo, sa lahat po ng may tangan, may gamit, lalo na sa atin, mas mainam po pag gising natin sa umaga, bago tayo bumangon, magdasal tayo ng mga orasyon na ipinadala ko sa inyo, yung panimulang dasal. At bago tayo matulog, ay idasal din natin kung ano yung naibigay ko ng uh, mga dasal sa inyo. Yan, yun yung bato mo na nabili ko sa iyo, oh, kapatid. Walang problema yan. So, sa bato mo, yun lang. Magdasal ka lang, pero mas mainam po kung nakakwintas, ganito ang kamay mo. Okay? Habang binabasa mo yung dasal na para sa bato mo. Okay? Mas mainam din na idikit mo yung palad mo sa dibdib mo. Yan po ang sa bato mo. Yan, mapagpalang araw bro. Yan, Ronald Fernando. Big shout out po sa inyo. Yan, at mapagpalang panahon.
Yan, so hindi ko na po sasabihin kung ano yung pang mga sangkap na naipaliwanag ko yan sa mga vlog ko at i-upload ko uli. Dito yung langisan natin. Yan, so congratulations sa panibago namang naging manggagamot na kasama natin si Christine Mendoza. Hindi ko lang saan uh, sabihin taga saan ha. Yan, shout out po at mapagpalang panahon. Yan, Ronald Fernando, James Martorellas, Happy Father's Day. Sa lahat ng mga tatay dyan, Happy Father's Day nga pala sa inyo, no? At mamarelax tayo. So ito yung panimulang dasal. Lahat po ng kumukuha ng gamit sa atin, nandyan yung panimulang dasal. Bakit nga ba? Kasi gusto ko, kung ano yung naging karanasan ko, kung ano yung naging subok ko sa mga kargada o gamit, ay masubukan nyo din. So hindi naman ibig sabihin na masubukan nyo yung mga trahedya o yung mga pangyayaring hindi maganda sa akin. Kundi masubukan ninyo ang kapangyarihan ng gamit, okay? So, ang ama namin, hindi po kailangan, ang ama namin dapat alam natin, ang Ave Maria dapat alam natin, luwalhati at saka sumasampalataya. So sa panimulang dasal, ang orasyon, ang pagtawag ng sariling kapangyarihan, ang lamat nito, uh, kung may pinag-aaralan ka, madali mong maintindihan pag lagi mong inuusal ang pagtawag ng sariling kapangyarihan. Kung na, uh, naglalaro ka sa pisikal na laro, magtataka ka na lang, ma, na, nahihigitan mo yung mga, kung sino yung nakilalang malakas sa inyo, ay mata, magtataka ka na lang, mahihigitan mo sila. Okay? At yan po ang lamat ng pagtawag ng sariling kapangyarihan. Okay? Pagtapos naman sa po ay magbibigay sa iyo ng ano, uh, magbibigay lamat sa mga kalaban na kung saan yung mga nagtangka ng hindi maganda sa atin, hindi tayo magawang lapitan o uh, pagplanuhan ng hindi maganda o gawa ng hindi maganda kasi nakikita nila tayo na kargado. Ano ba yung kargado? Sila ay mag-aalangan kasi iniisip nila na tayo ay may dala. Okay? Pagkatapos, uh, pangkalahatang gamutan at depensa, yan po ang pangatlong orasyon, no? Kailangan natin na gamutin ang sarili natin para makadepensa tayo. Okay? So, tapos uh, pang-apat is twenty-four oras na taguliwas at liwas bala. So, bakit kailangan ng twenty-four oras na taguliwas? Kasi hindi natin alam kung kailan tayo susubukin ng panahon o yung mga taong may uh, galit sa atin. Okay? So, mas mainam po na meron tayong twenty-four oras na taguliwas para hindi tayo masumpungan ng mga taong may balak na hindi, hindi maganda sa atin. Pagkatapos, ay ganun din po ang twenty-four oras na pangliwas bala para hindi tayo matamaan kung mayroong mang, uh, magkahidwaan o may magkaputukan, lalo na kung taga Cotabato side ka, alam mo na yan na hindi natin ipagkakaila na bigla na lang may putukang magaganap. Yan, no? Kasi taga dito tayo sa Mindanao, alam natin yan. Eh, dito nga sa aming barangay dati, eh, red area kami, kaya hindi ipinagkakaila na nasubukan na namin na uh, maghapunan o magtanghalian o mag-agahan ka na may naririnig ka na bigla na lang may sasabog o naggera. Okay? Pagkatapos po, so kailangan mayroon tayong pangliwas bala para hindi tayo matamaan. And of course, hindi pagputok ng baril, ito naman po yung intention sa mga baril na yung maaaring itutok sa iyo o kaya maitutok sa iyo na hindi sinasadya. Okay? At yan ay karanasan ng kapatid natin na talagang eksperyensyado siya nung nakapunta siya sa Jolo-Sulu, nakatry siya ng mahigpitang laban, ay nagtataka siya, hindi siya uh, naputukan nung itinutok yung baril sa, ng kalaban sa kanya. Pero nung itinutok sa iba, pumutok naman. Pero nung sa kanya, hindi pumuputok. Michelle Jimeno. Yan, may uh, Michi, uh, Mike, may, Michael Jimeno. Mapagpalang hapon po Tinet, Martial Arts. Happy Father's Day po. Yan, big shout out. Happy Father's Day po sa inyo. Lahat ng mga tatay dyan, Happy Father's Day yan. So, Salde Gordon, uh, kung gusto niyo po mag-P M uh, sa patungkol sa kargada, P M ka po sa akin sa Messenger, ha. Arlon Litatua, mapagpalang panahon po. Ayan. So, yan po ating mga kapatid. And of course, pwede po kayong magtanong uh, kung ano ba ang mga lamat ng kargada. And sige, hayaan nyo lang. Uh, baka simula bukas, unti-unti na ako magtuturo ng mga orasyon. Ito lang hiling ko sa inyo. Gamitin nyo lang ng maayos, ha. Tangkilikin lang din ninyo ng mabuti. Yan. So, papansin nyo na medyo tumaas na yung buhok ko. Eh, nagpapahaba naman po tayo kasi meron na naman po tayong inaral. Okay? So, yan po ang ano. So, kung hihimayin natin, uh, kung may tanong ninyo, uh, kung ano yung mga karanasan ng tagapaglingkod ninyo, isa lang masasabi ko, naranasan, uh, tinatawag na maubi, uh, yung object ng mga liptis since two thousand sixteen hanggang sa kasalukuyan. Hindi po nawawala ang record nila, kaya alam ko na hanggang ngayon. Pero malinis konsensya natin, kahit ano man yung ginawang pagkakasala sa atin, basta't yan ay gawa lang ng tao at hindi natin talaga ginawa, hindi tayo takot. Pero sa tulong naman po ng mga gamit natin, ah, dalawang beses po ako pinuntahan dito sa bahay. Pangatlo yung meron akong itinago sundalo dito kasi muntikan ng ma-abject ng mga liptis. At pang-apat naman yung uh, nung napunta ako sa bukid ay tinambakan ako ng mga liptis doon. Pero dahil sa awa at sa tulong ng kargada, awa ng may kapal at tulong ng barka, ah, ng kargada, hindi po tayo nasumpungan ng mga may planong hindi maganda sa atin. At kalaunan, nalaman din naman nila na hindi naman pala totoo na ako ay isang sundalo. Akala kasi nila, kasi matagal akong hindi umuwi dito, eh nagtrabaho ko kahit saan saan. Ang inakala ng mga kapitbahay kong masa ay ako ay sundalo. Eh, nagsusuot din kasi ako ng G-Shock na kung saan ito'y galing po sa isang kapatid nating sundalo. So, ang istorya naman ito, ang pinanggalingan nito, ito ay award nung tinatawag na Marawi Siege. Nung nagkagera sa Marawi, pagkatapos ng misyon doon, yung isang army na nabahagian ko ng gamit, anong ibinigay sa kanya ito, ipinadala niya sa akin. Bali pasasalamat niya kasi hindi daw siya napano sa panahon ng gera ng Marawi. Kasi sila yung nag, ano doon sa Marawi Siege. At ibinigay niya yung parang, parang award nila na relo na G-Shock. Yan. James Matorilla, salamat kapatid at Happy Father's Day. Happy Father's Day po sa lahat kami ni Arlon Letuwa. Yan po ang magagamit natin, no? So, uh, patungkol po sa pagsubok ng mga kargada, iba-iba yung kaparanan, iba-iba yung paraan ng bawat ministro, iba-iba yung paraan ng bawat nagbabahagi o bawat mag-aanting. Pero ito lang masasabi ko, uh, mas mainam po na hayaan natin ang panahon ang magdikta, panahon ang magsasabi kung gaano ka-epektibo ang gamit natin. Huwag nating sadyain. Huwag natin hamunin ang kakayanan, kapangyarihan ng Amang Maykapal. Kung mayroong mga ibinigay sa atin, tangkilikin natin, ipagpasalamat natin. Okay? And happy Father's Day and maraming salamat sa inyo. Yan. So, hindi masyadong mataas yung vlog natin ngayon, ha? Yan. So, available din po ang Gumamela Series bracelet natin, ang ten Elements bracelet. Available din po. At gusto naman ng bracelet ng may bato umo, ay pwede din po. Okay? At yan na, bato umo, liklay. Sa gusto magkaroon, available din po yan sa atin. Yan. So, hindi po masyadong mataas yung vlog natin. Pero kung may magtanong dyan, baka maging uh, mahaba yung vlog natin. So, sana'y may magtanong dyan, no? Yan. So, ganito lang. Uh, maraming salamat sa inyo. And sa gusto pong tumangkilik, sa gustong sumubok, huwag na po kayong atubili. Mag-P M po kayo agad at pag-usapan lang po natin ang kaukulang presyo. At uh, sabihin ko lang po sa inyo, bakit po may presyo ang gamit? Isa sa kadahilanan, dapat, uh, bakit may, may presyo? Una, marami ang nagsakripisyo niyan. Bawat sakripisyo may kaukulang bayad yan. Pangalawa, para ingatan ang gamit. Pangatlo, para po iwas sa sumbalik. Yan. Kasi pag hindi binayaran ang gamit, tapos ibigay natin sa tao, at yung taong yun na bahagian ay may mga pagkakamaling ginawa, ang pagkakamali niya, ang karma niya ay mapupunta sa atin. Kaya po ano. Okay, bibili po ako ng mutya sa inyo. Yan, Sin Lord C. Andre. Wala pong problema, P M ka lang po ha. Yan, so paki-P M lang po sa akin.
At isang mapagpalang panahon po. Yan, so paano yan? Yan lang po, uh, ano lang, kasi pagkatapos nito, mag-upload ako mamayang hapon. Pagkatapos sunod-sunod na po, magsusulat ako ng mga orasyon kung ano yung pwedeng aralin ninyo. At sana po itangkilikin ninyo ng maayos. Okay, at sa lahat po ng maging subok, sana man din ay kukuha kayo ng kargada at gamit. Yan. Okay, so isang mapagpalang panahon. At tapusin natin ang vlog natin sa pamamagitan ng pagdarasal. Madre di Cama, San Marcos, San Lucas, San Juan, San Mateo, ang apat na ebanghelyo. Basbasan mo po ang Maykapal kaming lahat na nanalig sa inyo. At sana ipakita at bahagi niyo sa amin ang inyong pagkamakapangyarihan upang makita at maintindihan namin ang lahat ng mga bagay. Sa mapagpalang pa panahon po, eh, maraming salamat. Full-time job and uh, hello Maxine. Uh, may I know you, my friend? Yan. So, okay, magpapaalam na. At sikapin ko pong maya makapag-upload po. Yan. Bibili ako no, ng ngayon. Idol, okay? Uh, mag-open ka? Wala pa, may sabi. Pa-open na sa ko kadali. Mag-type na ko kuan. Sige, type ko lang ano ha, type ko lang ang pangalan ko sa Facebook at yun lang i-sundan ninyo. Wait lang. Yan. So, Sir Lods Siendre, P M na ako ngayon ha. Ang bato mo kapatid, pwede ko bang pahiran ng lana, panglinis nito or tubig ihugas? Pwede, ah, tubig pagkatapos lana kapatid. Yan. So, i-type ko lang yung pangalan ko sa Facebook ha. Yan po, na-send ko na. Yan po, Rachel R. Kabungkal. Diyan kayo mag-P M sa Messenger o Facebook. So, isang mapagpalang panahon. And hanggang sa muli po, sa, sa lahat ng may mga tanong, alam ko may mga account naman po kayo, o mag-add kayo. Sa Messenger na tayo mag-uusap ha. And again, isang mapagpalang panahon. At hanggang sa muli, at sana po ay ma-like, share, subscribe niyo po ang video natin ito. Pagpalang panahon po. Kuha, kuha ni G.